Na-deny. Bakit siya na-deny? Kasi ano, yung kinuha namin nag-process kasi parang fixer na kasi siya. So, ah, uh, ewan ko. For, for the first time, I na-deny, tapos tatlo pa sila. Pero, impossible talaga kung bakit madideny si Ronald Lucero Santiago. So, actually, naka, nakailang Japan na siya. So, sa lahat ng mga nagtatanong po, deny po si Inday, si Jigjag, tsaka si nasama si Ronald Flores Lucero. Then si Jigjag po actually may tatak na siya sa akin for dalawang beses. Pangatlo na sana yun. So, napaka-impossible po. Pero but then, huwag kayo mag-alala kasi by next year, after six months po, ah, uh, after six months, talagang gagawin ko ang lahat na gagawin ko ang lahat na makarating sila sa Japan. Again and again. So, sa lahat ng mga natatanong po, deny po si Inday Katok, si Jigjag, tsaka si Ronald Flores Lucero Santiago. So, bakit? Huwag na kayo magtanong. May rason or may something. May rason yun kasi ang gusto ni Ronald Flores Lucero Santiago is pumunta ng Sakura. So, okay lang yun guys. Na-deny man sila. Ah, uh, hindi pa rin ako ah, uh, ano?
God has a reason. God has a reason.
Ano, mo kay?
Ano daw yun?
Ano? Ano nga yun?
God is God has a reason.
God has a reason, that's why.
So, ba't yan na-deny?
<laughs> Ang tanga-tanga niya. Isang papel sa tatlo. Maniwala pa kayo doon.
Tanga tayo.
Ayo!
Pero, uh, ano, but then, ano ang tawag dito? Ano, hintayin na lang po ninyo na uh, by next year, gagawan ko po ng paraan. So, dapat kasi talaga by one-on-one, isang tao, isang papeles talaga. So, parang first time kasi nangyari na isang papel, isang papeles, tatlo ang pinasok. So, talaga madideny talaga yun. Pero, sige lang, okay lang yun. Ah, uh, malapit na rin malapit na rin maging two thousand twenty-four. Tingnan mo yung aking mga kakampi, si Virgo Lipi. Sabi ni Virgo Lipi sa akin.
Manalo ko kasi mamaya.
So, ano ka na, nireveal ko na yung ano, bakit sila naging na-deny. So, isang papeles ang pinasok, tatlo sila. So, syempre madideny.
Ariel Albano.
So, ngayon guys, uh, si Ariel Habera.
Where ba?
Uh, ha?
Werbana.
Where ba?
Ah, Ariel Horbana. So, abangan nyo pa rin po si, si Inday Katok kasama nila uh, Jessica tsaka si Claudine uwi sa saan?
Saan?
Pansamantala. Pansamantala po yan, pansamantala. And, ano to ito? Uh, huwag kayong mag-alala kasi two thousand twenty-four siguro yun yung the best para kay Inday Katok. And this year naman kasi, ayusin mo yung ano, gaga.
Hindi kasi ganyan, para mawala yung ano, yung bula ba, wag ganon. Kailangan fresh lang.
Yan, ganyan.
Kasi puro kayo bula.
So, siguro this year, para kay, para kay Bakang yung swerte.
Debe, debe.
So, by next year, para kay Inday Katok, sana wag lang siya magbago. Yun. Tapos, ang problema lang si si Ronald Flores Lucero or R F nasama talaga.
Bago kayo, Inday. Ano, Inday? Dito. I love you.
So,
Oh,
pero deny po sila. Then for the first time po, may na-deny sa Mary's Collection sa dahilan na, yun nga, isang papeles, three and one kasi yun. Hindi talaga pwede yun. Tapos next time talaga balik tayo dun sa talaga pinaka main. So guys, ngayon ang gagawin natin for today, kailangan natin silang sahuran. Sahuran natin sila kasi bukas hindi ko na sila masasahuran sa mga kanilang mga, sa kanilang mga, dito ka na, balikan na. Dito. Para makapagpahinga.